At gumagana ba sila o hindi talaga gumagana? Wala kang laban sa loma. Ang mga kakilala ni Pirik ay muling tinatawag si Khmelna, para sa kanila ay dugo ng mga Slav. Wala kaming agresibong intensyon laban sa ibang mga bansa.
Sa Oktubre 2 sa Valdai, sinabi na ni Vladimir Putin ang mga pangunahing dahilan ng digmaan ng Russia laban sa Ukraine. Sinabi niya na dalawang beses siyang humiling na tanggapin ang Russia sa NATO. Ngunit agad siyang tinanggihan sa hindi malamang dahilan. Muli niyang tinakot ang kanluran ng isang malaking digmaan at sinabi na ang Europa at Estados Unidos ay malapit nang mapahamak at tiyak na aatakihin sila ng Russia. Sinagot niya si Trump na parang sinasabing kung matapang siya, pumunta rito at tingnan kung gaano siya kalakas na parang papel na tigre. Sinabi rin niya na hindi talaga epektibo ang mga parusa. Pagkatapos ay gumamit siya ng hindi maintindihang slang sa kanto at sinabi na alam ng mga Ruso ang kasabihang laban sa bakal, walang panlaban. Ito ang ginamit niyang dahilan kung bakit hindi gumagana ang mga parusa. Dagdag niya, hindi niya naramdaman na emperador siya at hinikayat ang mga babaeng Ruso na magsuot ng kokoshnik. Bukod pa rito, nagbanta ngayon ang Kremlin na gagawa ng hakbang ang Russia kung patuloy na haharangin ng Europa ang mga oil tanker ng Shadow Fleet ng Russia. Ito ay matapos masakop ng French Special Forces ang isang tanker mula sa mismong Shadow Fleet at tinawag ito ni Putin na isang uri ng piracy. Kahit pa kahapon lang, Oktubre 1, sinabi ng Russia na wala silang anumang kaugnayan sa tanker na iyon. Sa episode na ito, tatalakayin natin ng maikli ang pangunahing pahayag ni Vladimir Putin sa Valdai ngayong Oktubre 2. Ako si Alexi Pechii. Bago natin simulan ang episode, gusto kong ipaalala na sa YouTube channel na ito, araw-araw ay may lumalabas na ilang mga balita at analytical na kwento para maging updated kayo sa lahat ng balita. Kaya irerekomenda kong mag-subscribe kayo sa YouTube channel na ito, mag-like at mag-iwan ng mahabang komento sa episode na ito. Malaki ang tulong nito sa pagpapalaganap ng video sa YouTube. Salamat po. Kung gusto ninyong suportahan ang trabaho ng YouTube channel na ito, maaari ninyo itong gawin sa pamamagitan ng kahit anong donasyon gamit ang mga link at detalye sa description ng video na ito. Nakasulat doon, suportahan ang YouTube channel ni Alexi Pechii. Pumili kayo ng kahit anong format na pinakakomportable para sa inyo. Ito ay sponsorship sa YouTube, ito ay Patreon, ito ay PayPal, ito ay Buy Me a Coffee, mga detalye ng bangko, o baka pati na rin mga detalye ng cryptocurrency. Lubos akong nagpapasalamat sa anumang suporta ninyo. Marami ngang sinabi si Putin ngayon, pero isa-isahin natin. Uumpisahan ko sa pinakaimportante.
Sinabi ni Putin na ang mga plano ng Russia na umatake sa NATO ay puro kalokohan lang daw at imposibleng paniwalaan. Sinabi pa ni Putin na kung naniniwala ang Europa sa plano ng Russia na salakayin ang NATO, ibig sabihin nito ay mahina ang mga lider ng Europa. Sabi ni Putin, sinasabi nila na balak umatake ng Russia sa NATO, pero paano mo naman paniniwalaan yon? Hindi ka talaga maniniwala doon. Kung naniniwala sila, wala silang kakayahan. Dito, kung ako ay isang Europeo, mag-aalala na ako kasi kapag sinabi ng mga Ruso na wala silang balak gawin ang isang bagay, malamang ay nagpe-prepare na sila para gawin yon. Kasi bago salakayin ang Ukraine at bago magsimula ang malawakang digmaan, ang diktador ng Russia at lahat ng mga tauhan niya ay nagsabi rin ng eksaktong ganitong mga pahayag. Noong Nobyembre 3, 2021, sinabi ni Maria Zakharova ng Russian Foreign Ministry na peke ang impormasyon ng Western media at intelligence ukol sa pagtitipon ng tropang Ruso sa hangganan ng Ukraine. Paulit-ulit sinabi ng diktador ng Russia na si Dmitry Peskov na hindi unang umatake ang Russia sa kahit sino. Ang pahayag ukol sa banta ng digmaan ay isa lang walang basehang pagpapataas ng tensyon. Ministro ng Ugnayang Panlabas ng Russia na si Sergei Lavrov, ika-21 ng Enero 2022, nagawang tuyain noon ang kalihim ng Estado ng Estados Unidos na si Antony Blinken at sabihing nagpapalaganap ito ng takot na walang balak ang Russia sakupin ang Ukraine. Ika-15 ng Pebrero 2022, 9 na araw bago magsimula ang malawakang digmaan. Sinabi ni Lavrov na ang balita tungkol sa posibleng pag-atake ng Russia sa Ukraine ay isang uri ng impormasyong terorismo. Pebrero ng taon, ilang araw bago magsimula ang malawakang digmaan, sinabi ni Lavrov na ang balita tungkol sa posibleng pag-atake sa Ukraine ay isang uri ng impormasyong terorismo. Lagi niyang binibigyang diin na hindi dapat isipin ang digmaan sa Ukraine at Russia. Kahit noong Pebrero 24, 2022 nang simulan ang pananakop, patuloy pa ring nagsinungaling si Putin na hindi raw planong sakupin ng Russia ang Ukraine, na alam nating kasinungalingan dahil sinakop ng mga Ruso ang bahagi ng Ukraine. Pero bumalik tayo sa kasalukuyan. Sa Valdai, sinabi ni Putin na hindi aatakehin ng Russia ang NATO. Sabi niya, matulog daw kayo ng mahimbing. Pero sasagot ang Russia sa militarisasyon ng Europa. CP, ang mga tugon ng Russia sa militarisasyon ng Europa ay hindi magpapahintay kung may magnais na makipagsabayan sa Russian Federation sa larangan ng militar. Kalayaan para sa malaya. Sa tingin ko, masaya ang mga Ruso ngayon dahil laging gumagamit si Putin ng mga salitang mahirap intindihin gaya ng kalayaan para sa malaya at walang panlaban sa maso. Sa totoo lang, kung saan ka galing na eskinita, yun din slang mo.
Mga Ruso, gusto ko lang magbigay ng maikling komento sa mga nagtatanong, paano mo nababastos ang mga opisyal ng Russia? Pakinggan nyo, binabastos ko at patuloy kong babastusin. Pwede nyo ring ilagay pa lalo ang galit nyo sa mga komento. Nagpasya si Vladimir Putin na sagutin ang pahayag ni United States President Donald Trump tungkol sa Paper Tiger at sinabi niyang laban ng Russia ang buong NATO bloc. Ayon kay Putin, mali ang paglalarawan ng mga lider ng Amerika. Narito ang sipi. Sinabi ko na ang Russia sa lahat ng mga taong ito ay hindi nakikipaglaban sa sandatahang lakas ng Ukraine, hindi sa Ukraine kundi halos sa lahat ng bansa ng NATO. Kung lumalaban tayo sa buong NATO at patuloy na umaabante ng may tiwala, ano nga ba ang NATO? Ano talaga ang kinakatawan nito? Sinabi niya, isa lang iyang paper tiger. Baka may iba pa siyang nabanggit pagkatapos? Sige, puntahan niyo na at ayusin niyang paper tiger. Doon, kita niyo, iba ang nangyayari, sabi ni Putin sa atin. Tigil. Ang kalbong walang kwenta na si Putin ilang minuto lang ang nakalipas ay nagsabi na hindi raw nakikipagdigma ang Russia sa NATO at mga Europeo. Matulog kayo ng mahimbing at sinabi rin niya na walang alam ang mga Europeo na iniisip na aatakehin sila ng Russia. Bigla, yung parehong kalbo na yon. Sinabi niyang matagal nang nakikipagdigma ang Russia sa buong NATO. Totoo bang nakikipagdigma talaga kayo sa NATO? At para tapusin ang usapan tungkol sa NATO, medyo nagdrama si Putin sa harap ng mga Ruso. Nagreklamo si Putin na dalawang beses sinubukang sumali ng Russia sa NATO pero tinanggihan sila pareho. Sabi niya, unang nagmula ang inisyatiba sa Soviet Union noong 1954 at sumunod mula sa Russia noong 2000 nang bumisita si Pangulong Bill Clinton sa Moscow. Susunod ay isang mahabang sipi mula kay Putin. Dalawang beses nagpahayag ang Russia ng kahandaang sumali sa NATO para alisin ang blokeng konfrontasyon at lumikha ng pangkalahatang espasyo ng seguridad. Dalawang beses nagpahayag ang Russia ng kahandaang sumali sa NATO at parehong beses ay tinanggihan agad-agad. Maaaring naiwasan ang digmaan sa Ukraine kung hindi lumapit ang NATO sa mga hangganan ng Russia at kung napanatili ng Ukraine ang tunay na soberanya nito. Maaaring naiwasan ito kung iba ang naging paraan ng pakikitungo sa administrasyon ni Biden. Kung hindi ginawang mapanirang kasangkapan ang Ukraine sa kamay ng iba, kung hindi ginamit para rito ang mga Hilagang Atlantikong Olimpiada, kung hindi ginamit ito ng mga Hilagang Atlantikong Olimpiada, hindi ito ituturing ng Moskva bilang banta.
Gusto nila, sige lang, sabi ni Vladimir Putin. Kaya hindi ito ang dahilan ng digmaan. Ibig sabihin, ang paglapit ng NATO sa mga hangganan ng Russia. Hindi ito banta. Ibig sabihin, lumapit ang Finland at Sweden at lumawak ng ilang beses ang hangganan ng Russia sa NATO. At sabi ni Putin, kung gusto nila, sige lang. Sabi ni Putin, kung si Trump ang namuno sa Amerika noong 2022, baka naiwasan ang digmaan sa Ukraine. Para sa mga hindi pa naliligo ng mga Ruso, paalala lang, nagsimula ang digmaan ng Russia laban sa Ukraine noong 2014. Pero nagsimulang mag-ingay ang mga Ruso nang gumamit si Putin ng parang slang ng mga tambay sa kanto. Ayon kay Putin, hindi na epektibo ang mga parusa at ubos na ang potensyal ng mga ito. Ngayon, Russia naman ang magpahirap sa kanluran gamit ang sarili nilang parusa. At ngayon, babanggitin ko ang mismong sinabi ni Putin nang walang dagdag na komento.
Gumagana, hindi gumagana, o kaya naman sa malaking bahagi ay nawala na ang bisa, ganun lang, ganun lang. At gaano man kalaki ang potensyal na naipon ng isang bansa o grupo ng mga bansa, may hangganan pa rin ang anumang kapangyarihan. Alam naman ng mga tagapakinig kung sino ang panig ng Russia. May kasabihan tayo sa bayan na walang panlaban sa maso. Maliban kung maso rin ang gagamitin. Laging may lumalabas na ganun, naiintindihan nyo. Yan ang diwa ng mga nangyayari sa mundo.
At sa huli, sinabi ni Putin na ideolohikal nang nagwagi ang Russia laban sa kanluran. Alam niyo ba kung bakit? Sa Russia, nauso ang tradisyonal na kasuotan ng bayan, lalo na ang kokoshnik. At pagkatapos, hinikayat ni Putin ang mga babaeng Russian na magsuot ng kokoshnik at kung ano-ano pang mga kasuotang Russian. Idadagdag ko lang, mga Russian, huwag ninyong kalimutan ang lampara at lapti. Itigil nyo na ang pagsusuot ng boots na mula sa kanluran. Hindi naman para sa inyo ang mga iyan. Masamang impluwensya lang ng kanluran. Lumipat na kayo, sa wakas, sa lapti, kokoshnik at ang inyong mga tradisyonal na kasuotan. Ipakita ninyo na kayo ay tunay na mga patriotang Ruso. Nang maubos ni Putin ang mga walang kwentang ideya niya, nagbasa siya ng tula sa mga kalahok sa Valdai. Di ko na itutuloy yon para sa ikabubuti ng isipan nyo. Dito ako maglalagay ng tutuldok. I-share ang opinyon at konklusyon sa comments sa episode na ito. Mag-subscribe, pindutin ang kampanilya at i-like ang channel. Iyan lang po. Ingatan ninyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat.